Opo.
Ano yon? Ano? Ano ba kasi yung hinahanap mo? Ba't di mo sabihin?
Hinahanap ko nga, nakakahiyang sabihin.
Ba't ka mahihiyang sabihin? Ano ba kasi yun? Oo, huwag ka nang pumasok! Di ka kasya dyan.
Titingnan ko nga. Tuturo ko na lang.
Sabihin mo na lang kung ano.
Yung bilog. Yung mahaba.
Ano yung bilog? Ano yun?
Yung silver.
Silver.
Yung ginagamit pag-ihaw.
Ah, aluminum foil.
Ay, oo, siya na yun.
Bakit ka bibili nito?
Ay, gagamitin ko maihaw ko isda.
Di ba bumili ka nito ng ganito kahapon? Sabi mo mag-iihaw ka din ng isda. Lagi bang inihaw na isda ang ulam mo?
Oo.
Ah, nahihilig ka sa inihaw na isda.
Masarap kasi yung isda.
30 pesos. Lalaki na naman pati yung mata mo ah.
Bakit?
Pagkain ng inihaw na isda eh, nakakalaki ba? Ng mata?
Oo.
Talaga ba?
Pang-ihaw lang naman to.
Mahilig din naman yung asawa ko sa inihaw na isda pero hindi naman lumalaki yung mata.
Ay, nakakalaki talaga to.